Isa ka L300 van ang aksidente nga nagbaliskad sa Barangay Igbarawan, Patnongon, Antique, kang nagligad nga Mayo 31, 2009, mga alas 4 sa hapon. Ang nasambitan nga van ang may sakay nga 10 ka mga pasahero halin sa siyudad kang Iloilo. Kag suno sa salaysay kang driver nga si Matias Soriano sa Coop Patrol.
Naglabyog ana nga buli kang van, amo to nga nag-iwas, nag-ano sa binit. Ti ginawa ko gani ka pugung kana nga manubela nga makabig ko sa tuo, indi gid madara, na ano kang buli na, nadara ka buli na. Danlug ang dalan, nag-ano ang buli na, nag-iwas.
Dead on the spot si Ariel Alcubilla kag tana kadyang nagtabugid nga nagresulta sa anang kamatayon. Mga na-identified nga pasahero sa amo nga van amo sanday Luz Victoriano, Christopher Prieto, Lane Mangito, Noel Mangito, Jeffrey Umale, Eljan Echanova, Aisa Pereira, Ariel Alcubilla, kag si Rochelle Española. Nadalayg man ang sangka lalaki nga nagapungko sa waiting shed sa persona ni Crispin Sustitoya. Ang mga pilasan nga biktima gilayon nga gindara sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Para sa Coop Patrol, Rodeline Pardico.